I know how. I cannot know how.
Hello mga guys, nandito ang ating update sa ating idol na si Baby Sarina Hilario. Kumakain siya ng kanyang paboritong Xiaolong Bao. Gumagamit siya ng chopstick for the first time.
Ang galing. Ang galing mag-chopstick ni Sari.
Napaka-clever talaga si Baby Sarina. Hindi nga naman niya madampot ang dumpling ng chopstick kasi malaki, bukod sa malaki madulas ito. Hinawakan niya ng kanyang kamay at nilagay sa chopstick sabay subo.
Bye. Later.
Say to them.
Kaya tuwang-tuwa naman si Baby Sarina kapag nakadampot siya ng pagkain gamit ang chopstick. Ang ibig sabihin, marunong na siya gumamit nito.
Say to them. Sige.
Tuwang-tuwa din ang kanyang mami at ang lahat ng taong nakapaligid sa kanya sa restaurant dahil marunong na itong gumamit ng chopstick for the first time at sa murang edad.
Sige. Go fly.
I got we're doing something.
Talagang nakakaaliw nga naman si Baby Sarina sa lahat ng kanyang ginagawa, mapakanta man o tula.
I got we're doing something.
Kaya nga naman karamihan sa ating mga netizens iniidolo si Baby Sarina dahil sa katalinuhan nito at mahusay.
Do it again.
At kinagigiliwan ng lahat ng mga ating mga netizens dahil napakabibo ito na bata. Si Baby Sarina ay isang ulirang bata sa ating pamayanan. Napakatalino, mahusay, mabait, masunurin, mabibo na sa kanya na po ang lahat.
Color do you want? Get me if you want it. Which color do you want?